oras na ito, kumpirmahin natin ang mga katuruan ng Biblia muli na tunay tayong miyembro ng makalangit na pamilya. At tignan kung paano natutupad ang gawain ng Diyos sa ilalim ng paksang, makalangit na pamilya, at makalupang pamilya tu. Umaasa akong lahat ay makakatagpo ang makalangit na Ama sa walang hanggang kaharian ng langit. Hawak-hawak ang kamay ng ating makalangit na Ina. Tingnan natin ang Hebrews chapter 8 verse 5. Sila ay naglilingkod sa ano? Sa anyo at anino ng makalangit na santuario. Ang makalupang bagay ay ano ng makalangit na bagay? Isang kopya at anino. Kabilang sa maraming bagay, ang sistema ng pamilya ay isang tipikal na halimbawa na nagpapakita ng ugnayan sa pagitan ng isang totoong bagay at sa anino nito. Kung hindi natin alam ito, hindi natin mapaniwalaan na pupunta tayo sa langit o ang langit ay ang ating tahanan o ang Diyos ay ating ama at ina. Para kanino hinayaan ng Diyos na masulat ang Biblia? Bakit hinayaan ng Diyos na magkabiblia sa panahong ito? para ito sa lahat ng miyembro ng makalangit na pamilya. Ang mga anak ng Zion na sumusunod sa salita ng Biblia ay ang makalangit na mga anak. Dahil tayo ay makalangit na mga anak, narapat na tayong tawagin ang Diyos, Aba Ama. Ngayon, pag-aralan natin ito at hanapin ang tunay na kahulugan ng mga salitang ang makalupang bagay ay isang kopya at anino ng nasa langit. Pagdating sa sistema ng pamilya, may isip natin ang mga miyembro nito. Naroon ang ama. Ang ama ay kumakatawan sa pamilya niya at may responsibilidad bilang breadwinner. Kumikita siya para mabuhay. Ito ang ama. Ibinigay rin ng Diyos ang ganitong misyon kay Adan sa pawis ng iyong muka ay ano? Kakain ka ng tinapay, sinabi ng Diyos. Kaya dapat may ama sa pamilya. Gaya ng may ama sa pisikal na pamilya, sa mundo ng anino, may ama sa espiritual na mundo, ang di nakikitang mundo ng langit. Pag inisip muli ang Hebrews chapter 8, ang makalupang bagay ay isang kopya at anino nang nasa langit. Mga kapatid, ano ang nauna? Ang totoong bagay o ang anino? Nagkakaanino lang kung naroon ang katotohanan. Kung wala ang katotohanan, di magkakaanino. Walang anino kung wala ang totoong bagay. Narito ang liwanag. Nakikita niyo ang anino ng kamay ko. Dahil may kamay, nagkakaanino. Pag inalis ko ito, ang anino ay nawawala. Dapat may totoong bagay muna. Doon lang magkakaanino. Sinasabi ng Biblia na ang makalupang bagay ay anino ng makalangit na bagay. Kaya kung may ama sa lupa na mundo ng anino, sino dapat ang nasa langit na mundo ng katotohanan? Tignan natin kung may ama nga sa makalangit na mundo. Pumunta tayo sa Hebrews chapter 12 verse 8. Ngunit kung kayo'y hindi dinidisiplina, na siyang naranasan ng lahat. Kung gayon, kayo'y mga anak sa labas at hindi mga tunay na anak. Bukod dito, tayo'y nagkaroon ng mga ama sa laman upang tayo'y disiplinahin. Ang makalupang bagay ay sa tao, kabilang sa mundo ng anino. Kaya subukan natin palitan ang salitang tao sa anino. Bukod dito, tayo nagkaroon ng mga aninong ama upang tayo'y disiplinahin. At sila ay ating iginagalang. Hindi ba dapat na tayo lalong pasakop sa ama ng mga espiritu upang tayo mabuhay? Ang mundo ng mga espiritu ay ang katotohanan, kaya nagpapasakop tayo sa tunay na ama ng higit pa. Ang pagkakaroon ng ama sa laman sa lupang ito ay nagpapakita ng pagkakaroon ng Espiritwal na ama sa Espiritwal na mundo. Siguradong may Espiritwal na ama tayo. Ano ang tawag natin sa ama ng ating mga espiritu? Hindi ba natin siya tinatawag na Diyos Ama? Sa Matthew chapter 6, kumpirmahin natin ang pagkakaroon ng Diyos Ama sa pamamagitan ng mga salita ni Jesus. Matthew chapter 6 verse 8. Huwag nga kayong tumulad sa kanila, sapagkat alam na ng inyong ama ang mga bagay na inyong kailangan, bago pa kayo humingi sa kanya. Tinutukoy ang Diyos. Sinasabi ni Jesus na siya ay iyong ama sa ibang salita, ating ama. Ipagpatuloy natin sa verse 9. Manalangin nga kayo ng ganito, ama naming ano? Ama naming nasa langit. Ang makalupang sistema ay kopya at anino ng makalangit na sistema. Sa lupang ito, na mundo ng anino, may ama. Sa pamamagitan nito, maintindihan natin ang mundo ng katotohanan. May ama sa espiritwal na mundo. Naintindihan ba natin ito o hindi? Tanging pag may totoong bagay, magkakaanino. Kung wala ang totoong bagay, hindi makikita ang anino. Kung gayon, mapapatunayan natin na may ama sa espiritual na mundo, sa mundo ng katotohanan, langit, dahil may mga ama sa lupang ito, ang mundo ng anino. Hindi ba ito ang pinapatotohanan ng Biblia? Pinatutunayan ng Biblia ang pagkakaroon ng makalangit na ama. Ama, pinatawag lang ba natin ang kahit sino matandang lalaki na ama? ipagpalagay na may isang lalaki na isang daang taong gulang, pero wala siyang anak. Pwede ba siyang maging ama? Ang ama ay di isang titulo na makukuha ng isang lalaki dahil siya ay tumanda. Dapat may anak siya. Ito ay ang kondisyon. Kung hahanapin ang salitang ama sa diksyonaryo, tinukoy ito bilang isang lalaking magulang, isang lalaking may anak. Dapat mayroon siyang anak. Kung wala siyang anak, di siya pwedeng maging ama. Kahit gaano siya katanda, isandaan, pitumpu, limampu, apat na pu, walang kaso. Hindi ka otomatikong magiging isang ama. Kapag umabot ka ng apat na pu, dapat may sino. Tanging pag ang lalaki ay may anak, siya ay matatawag na ama. Sino ang tatawag sa kanya na ama? Ang kanyang anak. Walang ibang taong tatawag sa kanya na ama kundi ang anak niya. Walang kaso, kahit apat na po o limampung taon siya. Kung ang isang lalaki ay may anak, kahit dalawampung taon siya, ama na siya. Tama? Ang tanging kondisyon para matawag na ama ay kung mayroon o wala siyang anak. Simple lang ito, di ba? Dahil tinuro ni Jesus na tawagin ang Diyos, Ama sa Langit, mauhulaan natin na dapat may mga anak sa langit. Ito ba ay paghula lang? O talagang may makalangit na mga anak na lalaki at babae? Patunayan natin ang pagkakaroon ng makalangit na anak sa 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 6, verses 17 to 18. Kaya nga lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo sabi ng Panginoon, At huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi, at kayo'y aking katanggapin, at ako'y magiging ano sa inyo, ama sa inyo, at ako'y magiging ama sa inyo, at kayo'y magiging aking mga ano, magiging aking mga anak na lalaki at babae. Sabi Nino, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat, ito ay ang salita ng Diyos. Ang relasyong ito ay hindi pisikal na relasyon sa pagitan ng ama at kanyang anak na lalaki o ng ama at kanyang anak na babae. Ito ay espiritwal na relasyon sa pagitan ng espiritwal na ama at kanyang espiritwal na anak na lalaki. Tama? Ito ay espiritwal na relasyon sa pagitan ng espiritwal na ama at kanyang espiritwal na anak na babae. Tama? At ako'y magiging ama sa inyo, at kayo'y magiging aking mga anak na lalaki at babae. Sabi nino, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Sinabi ito ng Diyos. Ito ay malinaw na katuruan ng Biblia. Sa makalupang pamilya sa mundo ng anino, naroon ang ama at ang mga anak na lalaki at babae. Kung gayon, kung may ama, anak na lalaki at babae, sila lang ba ang nasa pamilya? May isa pa. Dapat mayroong ina. Ang katotohan ng may makalupang ina sa mundo ng anino ay nagpapakita na may tunay na ina sa espiritual na mundo dahil tanging pag naroon ang totoong bagay, magkakaanino. Sa Hebrews chapter 8, ipinaliwanag ng Diyos ang tungkol sa santuario. Dahil malinaw itong pinahayag, madaling mauunawaan ang parehong prinsipyo sa sistema ng pamilya. Sa mundo ng anino, naroon ang ama, ang ina, at ang mga anak na lalaki at babae. Sila ang mga miyembro ng pamilya. Dahil ang pagkakaroon ng miyembro ng pamilya ay ganito. Sino dapat ang naroon sa mundo ng katotohanan sa kaharian ng langit? Dapat may Diyos ama, ang makalangit na anak na lalaki at babae, at sino pa? Makalangit na ina. Tanging pag may Diyos ina ang makalangit na pamilya ay makukompleto at magiging perpekto. Kinikilala ng mga tao ang pagkakaroon ng ina sa lupa, pero sinasabi nila sa espiritwal na mundo, may ama lang, walang ina. Pero pag inalala ang relasyon sa pagitan ng katotohanan at anino, ito ba'y may kabuluhan? Wala. Wala itong kabuluhan. Kaya sinasabi ng Biblia na may ina tayo. Ano ang banal na Biblia? Ito ay ang salitang binigay ng banal na Diyos sa atin. Ito ay ang liham ng Diyos sa atin. Kaya tingnan natin kung mayroon o walang espiritual na ina sa langit, gaya ng may mga ina sa lupa. Mabasa sa Galatians chapter 4, verse 26. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas, sa ibang salita, sa langit, ay malaya na siyang ating ano? Siyang ating ina. Ang terminong ina ay may kinakailangan para magamit. Dahil lang ang babae ay umabot ng apat na po, limampu, anim na po, pitumpu o kahit isandaan ay di nangangahulugan na siya ay isang ina. Ang edad niya ay walang kinalaman. Sino ang dapat mayroon siya? Ang kanyang anak. Sa parehong paraan, ating ina, ating makalangit na ina, ay may kanyang mga anak. Sa mundo ng mga buhay sa lupa, sino ang may dakilang pag-ibig? Ito ay ang ina. Tuwing naririnig natin ang kwento tungkol sa mga ina, labis tayong naaantig. Bawat kwentong kaugnay sa pag-ibig ng ina ay umaantig sa atin. May dahilan kung bakit maraming tao ang pumili sa ina bilang paboritong salita. Ano ang pinakamasagana sa puso ng mga ina? Ang mga ina ay may pinakamasaganang pag-ibig sa kanilang puso. Kaya tuwing naririnig natin ang kwento tungkol sa mga ina, ang ina ay debosyonal at mapagbigay sa kanilang anak. Sino ang magsasakripisyo ng sariling buhay para sa anak? Ito ay ang ina. Mahal ng mga ina, ang anak ng labis. Napakaraming mga kwento tungkol sa dakilang pag-ibig ng ina sa mundo. Siguro narinig nyo na ang isa sa mga ito kung gayon, pag-isipan natin ito. Ang mga ina sa lupa ay ano ng makalangit na ina? Isang kopya ng makalangit na ina. May bango ba ang anino? Kahit na wala itong amoy, bakit tayo naluluha? Pag narinig natin ang tungkol sa pag-ibig ng ina, bakit ang pag-ibig ng ina ay umaantig sa mga lubid ng ating puso? Kahit ang mga ina sa lupa ay anino, Nasa kanila ang kalikasan ng makalangit na ina. Ano ang tulad ng ina ng katotohanan? Ano ang anyo ng ating espiritwal na ina para sa ating kaligtasan? Pumalupa si ina, sinuot ang laman, gaya ng sa atin, dahil sa ating kasalanan. Isipin ang dating anyo ni ina bago siya pumarito. Gaano kaganda at kalwalhati siya ng nasa langit. Pinalilibutan ng liwanag sa makalupang ama at ina na nagsisikap ng labis para sa kanilang anak. Mayintindihan kung gaano kalaki ang pagsisikap ng makalangit na ama at ina para sa atin. Sa anino palang naluluha tayo sa pagkaanti at nalulungkot sa kanilang pagdurusa, gaano mas nakakaiyak ang mga kwento ng ating makalangit na pamilya. Dapat pag-isipan ang tungkol dito sa mundo ng anino. Nakadudurog ito ng puso. Nagkasakripisyo ang magulang para sa anak nila. Nito lang, nabasa ko ang samyo ng Zion mula sa Venezuela. Dahil sa pambansang kahirapan sa Venezuela, walang sapat na pagkain pati sa Zion. Sa mga araw ng Sabat, pagpunta ng mga miyembro sa Zion, nagbabahaginan silang lahat ng pagkain. Kahit bawat membro ay binigyan ng kaunting pagkain Birang kumain ang mga ina Pero pinapakain ang anak Binabasa ang istorya Nadurog ang puso ko Sa makalupang mundo Isang aninong mundo Ganito rin magmahal ang ina sa anak kung gayon, gaano mas dakila ang anyo at pag-ibig ng makalangit na ina sa mundo ng katotohanan, sa espiritwal na mundo? Ngayon, pag-isipan nating lahat ito, magalak, magpasalamat, at magbigay karangalan sa Diyos para sa pagiging mga anak ng ama at ina. Kaya hinihingi sa atin sa Biblia Magpasalamat sa JOS. Tingnan natin sa Romans Chapter 8 Verse 16. Ang Espiritu mismo, ang nagpapatotoo, kasama ng ating Espiritu, na tayo yung mga ano, tayo yung mga anak ng JOS. Sa pamamagitan ng ano, nagpapatotoo ang Espiritu, na tayo yung mga anak ng JOS. Ang Espiritu ay nagpapatotoo, kayo ay mga anak ng JOS sa magitan ng bagay na ito. Ano yun? Pagdating sa pamilya, ang pamilya ay magkaugnay sa dugo. Tama? Ang ugnayan sa pagitan ng magulang at anak ay inuugnay ng dugo. Tanging ang gumana ng dugo ng magulang ang makapagsasabi, ikaw ay magulang ko, o, ikaw ay aking anak na lalaki at babae. Kung gayon, para maging anak ng Diyos, kailangang mamana ang dugo ng Diyos. Ngayon, tignan natin paano tayo binigyan ng Diyos ng kanyang banal na dugo. Pumunta tayo sa Ebanghelyo ni Luke, Luke chapter 22, verse 7. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampaalsa, na noon ay kailangang ihandog ang kordero ng Paskwa. Kaya't sinugo ni Jesus, sina Pedro at Juan, na sinasabi, Humayo kayo at ihanda ninyo ang Paskwa para sa atin upang kainin ito. Pumunta tayo sa verse 19, at siya'y dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat, kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila, na sinasabi, Ito'y kaninong katawan? Ito'y aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo. Sino ang tinutukoy na aking katawan? Katawan ni Jesus. Sa liwanag ng Trinity, Sino si Jesus? Siya ang Diyos Ama. Binibigay sa atin ang katawan ng Diyos Ama. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Gayun din naman ang kopa, ang kopa ng alak ng Paskwa. Pagkatapos ng hapunan, na sinasabi, ang kopang ito na nabubuhos ng dahil sa inyo ay ano? Ang kopa ang bagong tipan sa aking dugo. Kaninong dugo ito? Dugo ni Jesus. Ayon sa Trinity, si Jesus ay ang Ama. Ibinigay niya sa atin ang daan para manahin ang laman at dugo ng Ama. Anong tipan ito? Siya ay ang katotohanan ng bagong tipan. Kaya ang Espiritu ay walang magawa kundi kilalanin tayo na anak ng Diyos sa Romans chapter 8. Ikaw ay aking anak na lalaki. Bakit ganito? dahil sa atin ang laman at dugo ng ating espiritwal na magulang sa atin. Ganap na binigay ng Diyos ang Kanyang mahalagang dugo sa katotohanan ng Paskwa. Kaya matatawag natin ang Diyos, Aba Ama, at matatawag din natin ang Diyos na Ina. Ang Diyos ay ating Ama at ang Diyos ay ating ina. Kung may taong tatawagin na ang Diyos na ina, ang Diyos ay di niya magiging ina ng walang kondisyon. Kung tatawagin niya ang Diyos na ama, ang Diyos ay di niya magiging ama ng nagkataon. Dapat may ugnayan sa dugo, sa pagitan ng magulang at anak. Para maging mga anak at magulang sa pisikal, dapat silang magkaugnay ng pisikal na dugo. Pareho ito sa espiritual na ugnayan. Dahil ang makalupang bagay ay isang kopya at anino. Sa aninong mundo, ang magulang at anak ay magkaugnay sa dugo. Kung gayon, sa espiritwal na mundo rin, ang magulang at anak ay magkaugnay sa dugo. Anong dugo yon? Ang dugo ay ang dugo ng Paskwa. Kung gayon, anong simbahan ang umuugnay sa atin, sa Diyos Ama at Ina, sa pamamagitan ng dugo ng bagong tipan ng Pasko. Tanging ang nangingili ng Pasko ang matatawag na anak ng Diyos. Ang mga hindi nangingili ng Pasko ay hindi magiging anak ng Diyos. Hindi sila kwalipikado. Kung lumapit ka sa isang lalaki at tawagin siyang ama, ama, o lumapit sa isang babae at siyang ina, ina, ituturing kang nababaliw. Dahil malinaw itong sinulat sa Romans chapter 8, anong tawag sa atin ng Diyos? Bumalik tayo sa Romans chapter 8. Verse 16 muli, ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Ibig sabihin nito, kinikilala tayo ng Espiritu na nasa atin ang banal na laman at dugo ng Diyos. Sa ano? Sa pamamagitan ng Paskwa ng Bagong Tipan. Dahil nakumpirma na nasa atin ang mahalagang dugo ng Diyos, ang Espiritu ay kinikilala tayo sa pagsabi, kayo ay tunay na anak ng Diyos. Verse 17, At kung mga anak, sino tayo? ay mga tagapagmana rin. Ano ang ibig sabihin ng tagapagmana? Ang mga tagapagmana ay may mamanahin. Ipagpatuloy nating tignan kung ano ang mamanahin natin. Mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung tunay nga ano, nagtiis tayong kasama niya upang tayo luwalhatiin ang mga kasama niya. Itinuturing ko na ang pagtitiis sa panahong kasalukuyan ang kaunting pagdurusa na daraanan natin sa kasalukuyan ay hindi karapat dapat maihambing sa kamanghamanghang makalangit na kalwalati ang mahayag sa atin sa hinaharap. Ibig sabihin na ito ay walang katulad. Para ang mga anak ng Diyos ay magkaroon ng banal na luwalhati, dapat laging may pag-asa sa langit sinusunod ang magiliw na katuruan ni na ama at ina. Tumakbo tayo tungo sa kaharian ng langit. Ngayon, dumating tayo sa isa o dalawang konklusyon. Sa mga magitan ng paksang ito, makalangit na pamilya at makalupang pamilya, narating natin ang konklusyon na ang mga walang Diyos ina, kailanman ay di magiging tunay na anak ng Diyos sa paksang ito, malinaw nating makikita kung sino dapat ang nasa espiritual na mundo. Lubusan nating naintindihan na dapat may Diyos Ina. At sa mamagitan ng Pasko, sino ang nagkakaroon ng ugnayan sa Diyos? Nagiging mga anak ng Diyos tayo. Ang kalawalhatian na tatanggapin ng mga anak ng Diyos ay napakadakila. Kaya pa ulit-ulit kong hinihiling sa inyo na huwag isuko ang luwalhati o hayaang kunin ito ng iba sa inyo. Pakiusap, huwag itong iwala. Ginagamit ni Satanas ang lahat ng uri ng paninira para yanigin ang pundasyon ng ating pananampalataya para lumayo tayo sa Diyos Ama at Ina. Pero binigay ni Ama ang kanyang banal na salita para iligtas tayo. Sinabi niya, dahil siguradong may ina, dapat maniwala kay ina at sundan siya sa walang hanggang kaharian ng langit. Ito ang hiling ng Diyos Ama. Tayo ay makalangit na mga anak. Pagbalik natin sa walang hanggang tahanan, langit, nagiging kwalipikado bilang makalangit na mga anak na matuwid sa paggawa, pananalita at pag-uugali. Tayo ay maghahari magpakilan pa Bilang makalangit na prinsipe, prinsesa, at makalangit na pinuno, huwag nating iwala ang dignidad at dangal at ipangaral ang ebanghelyo sa pitong bilyong katao ng mas mabilis. Sa paghahanap sa nawawalang mga kapatid na lalaki at babae, ayon sa kalooban ni ama at ina, maging isa tayo at ipangaral ang ebanghelyo ng masipag. Ito ang hiling na binigay sa mga taga-Zayon, hindi para sa iba. Kaya walang gagawa ito maliban sa atin. Tayo mismo ang gagawa. Magagawa natin ito. Ang ating Diyos Ama at Ina ay nangakong tutulong sa atin. Hinihiling ko sa lahat ng ating makalangit na pamilya na magkaroon ng malaking pangarap at pag-asa para makuha ang kalwalhatian ng San Sinukob. Ngayon, narito ang mga kapatid na lalaki at babae na lumipad patungo sa mga bisig ni Ina, gaya ng ulap at gaya ng kalapati, mula sa malayong bansa sa South America, ayon sa propesya. Nagdarasal ako muli ng pag-ibig at pagkapala ni na ama at Ina ay laging mapunta sa lahat ng taga-Zayon mamunga ng marami at maging masaya. Salamat at pagpalain kayo ng Diyos.